Eto yung mga kaganapan na nangyari sa loob ng aming klase. Sobrang chill lang at walang gaanong pressure.
So now take all the ingredients. You need to take onion 50 grams. So onion you need to make slice round. Okay? So you can use the slicer. Then you need to take carrot 50 grams, slice, radish round slice, cauliflower prepare later. So take mustard seed oil 15 ml. So we'll do half of the recipe.
Kaya ano, kunwari lang oh. <laughs> Dito kami sa ano, eskwelahan. Paprito-prito lang ng ano, ng isda.
Yeah, just reduce half and then turn off and keep it on the side.
No,
No, not the cream, not later, cream later.
Okay.
So reduce it half. Yep. Okay, then keep it on the side. Don't add me, cream now. No, not cream now.
Smile. Selfie and selfie. Ang unika iha ng aming klase, si Bunso. Si Bunso. <laughs> Yan mga Nepali. Mga madadaldal. Yung pinapaluto pala sa amin dito ay pan-fried barramundi with spinach and fennel cream sauce. Yung subject namin ngayon ay more on seafood. Bali bawat pasok namin ay iba-ibang subject. At ngayon, meron sa amin apat na pinapaluto. Masasabi ko na madali lang mag-aral dito kasi wala kaming minor subject. As in wala talaga. Kumbaga, nakafocus lang kami sa mga subject na kailangan talaga at magagamit hanggang sa trabaho. Pero kung makikita nyo, parang naglalaro lang kami dito. Sa puntong ito, nailuto ko na yung mga dapat lutuin at naiprepare na rin ng partner ko yung mga pang-garnish. Sa nakikita nyo, pinagana ko na naman ang aking imagination sa pag-plating. Pero sa totoo lang, mahina talaga ako sa plating at sinusubukan ko ang lahat ng aking makakaya para mapaganda ang aming presentation. By partner pala kami dito kung magluto at yung partner ko ay isang 50 years old na Vietnamese. At ang sabi niya sa akin, kulang pa daw yung kaalaman niya sa pagluluto. Kaya nag-decide siya na mag-aral ulit dito sa Sydney.
Bukod sa turo ng aming teacher, ay nagbibigay din ako sa kanya ng aking mga nalalaman sa pagkukusina. At sa bawat ginagawa ko, nagbibigay ako sa kanya ng mga tips na talagang magagamit niya. Sa totoo lang, ang pagiging kusinero ay walang hanggan na pag-aaral. Dahil kahit gaano ka pa kagaling, ay marami pa rin bagay na dapat matutunan. Eto na ang finished product ng aming ginawa ng aking partner. Pagkatapos ng presentation ng aming mga luto at mapicturan, syempre alangan naman na itapon. Kaya kami rin ang kumain ng aming mga luto. Iba talaga kapag sa pagluluto ang inaaral. Kasi sa tuwing matatapos ang klase ay uuwi ka talagang busog. Sa totoo nga niyan, di na ako kumain ng tanghalian sa araw ng pasok ko. Kasi alam ko naman na mabubusog naman ako. Mindset ba? Mindset.
Ayun na nga. Nakaluto na kami ng dalawa. So, yung ano namin ngayon, yung unit ay mga seafood yung linuluto. Eh, yung naluto namin dalawa pang ano, dalawa ng isda. So, dalawa pa. Di ko alam kung anong lulutuin. Sa ngayon, naka-break kami. Kaya relax-relax lang muna. Ganito, madali lang naman yung pag-aaral namin dito. Para sa akin kasi medyo may alam na ako. So, madali na lang para sa akin. Pero sa mga kasamahan ko, yan. Yun, kailangan talaga nilang matuto kasi wala silang background sa pagkukusina, sa pagluluto. <laughs> Say it again.
Makatapos na makapagluto at mag-food trip, syempre kami rin na naghugas ng pinaggamitan namin at naglinis. Dahil apat na recipe yung aming nailuto at di na namin naubos kaya yung iba kong classmate ay nag-take home na ng mga tira. Sharon is life ba? Maagang natapos ang aming klase kaya maaga rin ang uwian. At uuwing busog na may dala pang Sharon.
Yon. Alas 7 na ng gabi dito at kakatapos lang namin. Ngayon, pauwi na ako. So, yung klase ko pala ay isang araw lang sa isang linggo. Wala nga isang araw eh. Half day lang sa isang linggo. From 1 p.m. until 7 p.m. So, napaka-chill, napaka-relax. Kasi once a week lang yung aking school. The rest, trabaho na sa post day off. So, sana'y nagustuhan nyo ang aking vlog. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. At ingat!